Marso twenty-seven taong two thousand fourteen, pumirma ang pamahalaan at Moro Islamic Liberation Front sa Comprehensive Agreement on Bangsamoro. Ito ang nagbigay daan para sa pagpasa at pagbalangkas sa pagkakabuo ng ngayoy Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o B A R M M. Sa ikasampung anibersaryo ng nasabing kasunduan, inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang patuloy na suporta nito sa B A R M M. Sa kanyang mensahe, tiniyak ng Pangulo ang pagrespeto at pagpapanatili sa iba't ibang kultura sa B A R M M. Kinilala rin ng Pangulo ang ilang pagbabago na napansin nito sa rehiyon at tiniyak nito ang pagpasa ng mga batas, pagkakaroon ng patas na halalan sa two thousand twenty-five at pagbalangkas para sa mas maunlad na kinabukasan ng rehiyon. Noon lamang Pebrero, isinagawa ang ikalabing pitong pagpupulong ng National Government at Bangsamoro Government Intergovernmental Relations Body. Layon nitong maayos ang ilang problema, mga pulisiya at resource allocation para sa pagsuporta at pag-unlad ng rehiyon. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.